Hello guys! Good evening! Look at this baby! Andito na naman po si Baby Kelsey. Ayan. So gusto niyang kunin guys yung ating camera. Ayan. So tumatayo na siya guys. Tumatayo na po siya. Ayan. Oops! Ano yan? Oops! Oh. Oops! Ayan guys. So tingnan niyo naman po ito. Mm. Oops! Ano yan? Ano yan? Hi! So, naglalaro ang ating Daddy Will, guys. Tapos, eto, ang baby namin na ito. Ang baby namin na ito, tumatayo na talaga siya. Tumatayo na talaga to, guys. Oh, okay. Okay. Hi! Hi! Tingnan niyo nga po ito, oh. Ang kulit-kulit niya kanina, guys. Uh, bago kami do Bago kami dumating.
Grabe yung ano
So, bago kami dumating kanina, guys, nandun sila sa daan. Sinuotan na siya, sinasanay na po siyang magsuot ng kanyang um, sandals or slipper, guys. Para, kasi ten months na niya ka, nung nineteen. So, kaya niya nang tumayong mag-isa. Pero, hindi pa po siya nakakalakad totally. Kaya, yan, kailangan niya munang masanay, guys. So, ayan, oh.
Ito yung balahibo na ano, ginuguyog mo, sinasabi natin.
Ayan, oh. Oh. Oh, tingnan nyo nga po guys, oh. Mm, mm. Oh, sige, sige. Kaya mo yan, sweetheart. Kaya mo yan. Ayan guys, so, syempre maya-maya pa ay ibabalik ko na din po ito sa kanila dahil magluluto tayo ng aming hapunan ngayong, ngayong gabi. So, ang iluluto ko lang naman is paksiw. Paksiw lang. Paksiw lang yung aming iluluto. Yeah. Paksiw lang po yung aking iluluto ngayon, guys. Na. Hi. Hi. Okay, stand up. Stand up. Yay! Yay! Oh, oh. <laughs> Mm, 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 mm. Ah! Ano yan? Ah? Ah? Ano yan? Ayan, oh, sige, sige. Oh, sige na. Halika na. Let's go. Let's go to, let's go to the outside. Outside world. Oh, halika na, halika na, halika na. Halika na. Oh, sige, sige. Ayan na. Ayan na. Ayan na, guys, oh. So, lumabas kami, guys, kasi um, ayaw niya sa loob na. Hindi na siya masaya. So, yan. Nakita niya ang aking nanay. Mm. Ayan na. Sige. Papakuha na siya. Papakuha na po siya. Ayan. Oops. Oh, tingnan.
Garkat ga, ga, gatong kay ano gani.
Ala.
Tawang kong kasan light to good.
Ala. Ayan. Ayan, sige, punta ka sa kanila.
Yeah.
Yehey! Ayan, oh. Oh, ang saya niya eh.
<laughs> Hi, hi na.
Hi! Hi!
Hi. Sino na ko? Hi. Sino?
Bye ka na, bye!
Bye na.
Bye! Bye ka na!
Bye. Wow.
Bye!
Ay, ay bye.
Bye!
Oh.
Bye, guys!
Ay, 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 ay. Oh.
Oh, oh.
Oh. <laughs> Ay,
<laughs> Kalokohan eh.
ay,
May alam na siyang kalokohan, guys. So, ayan na. Maya-maya papasok na din to sa loob. Kasi medyo kumukulog pero hindi naman umuulan, guys. So, sana mamaya na lang umulan para maganda yung tulog.
Masarap matulog.
Yes, so true.
Mainit kasi.
So, hello guys! Good evening po. Ayan. So, mag-aano po tayo ng avocado, guys. Kasi nagbigay ang aking inay doon sa aking kapatid and then nagustuhan ko din. Medyo nag-crave din ako. Ito guys. Ayan. So, hindi siya masyadong maugat guys. Lalagyan ko lang to ng gatas para may ano naman siya, may lasa guys. So, ito, kahit na natanggal na guys, so tignan nyo. Wala siyang ano, yung maganda pa rin kahit na ala, lakas ng kulog guys. Mukhang uulan na naman. Uulan na naman, medyo mahihirapan na naman tayo. Sana mamaya na lang uulan kapag tapos na kaming kumain. Tapos na kami lahat na sa mga ginagawa. Yung nandun na kami sa loob ng bahay at nagpapahinga na. Diba guys? Sino bang gusto ng ganon? Siyempre lahat tayo. <laughs> Ayan. So, anuin ko lang to guys. Tingnan nyo naman to guys. So, ayan. Tingnan nyo yung ano niya. Walang natira. <laughs> Wala talagang natira. Ala, mukhang malakas yung ulan nga guys dito. Malakas talaga siya. Buti na lang hindi ko kinuha si Kelsey kasi to, ano, pumupunta siya sa akin kanina guys. Buti na lang talaga hindi ko siya kinuha sa kanyang mama. Kundi, mahirapan na naman akong iuwi siya. So, ayan.
Ayan. Itong avocado namin pala guys is, um, actually, tira-tira na to. Hindi na siya madaming, wala na siyang madaming bunga. Kasi nabenta na namin, nabenta na ng inay lahat. Halos lahat nabenta na niya. Tapos na nakapagbigay na kami sa mga kapitbahay, ganun. So yun. Ito is yung mga naiwan na lang. Kasi meron pang mga naiwan at nahuhulog lang to guys. Ah. Hindi to yung ano, hindi yung talagang sinusungkit, nahuhulog na. So, yan. So, sino yung mga avocado lover dyan, guys? Oh, tingnan niyo to, oh. Diba? Napaka, ano, napakalinis. Walang natira. So, yan. Lalagyan ko na to ng gatas, guys. Wait lang at kukunin ko. So, buti na lang talaga, guys, at meron akong gatas na binili. Ito kasi din yung hinahalo ko sa aking kape tuwing umaga. So, yan. Lalagyan lang natin, guys. Pero sakto lang. Hindi ko siya ilalagay lahat kasi ayaw ko ng matamis. Yan. So, ito na yung, ito na guys yung itsura niya. Ayan. Kung kita niyo. Ayan guys. So, okay. So, nag-ano ako ngayon guys ng avocado. Ayan. So, kakain tayo ng avocado dahil nagbigay ang ating inay. So, thank you sa avo-, avocado, inay. Ito yung mga, ano na, um, nahuhulog na doon sa huling mga bunga. Kasi naibenta na halos na lahat ng mga aming avocado, guys. So, ito na lang yung mga mangilan-ngilan na lang na nahuhulog kapag, um, nahinog na. So, ayan. So, ito na guys. Kain tayo. Tingnan natin. Mm. Sarap. Sakto lang. So, after ko dito guys, mag-aano na din ako. Mag, magluluto na din ng ulam. Kasi binigay ko na si Kelsey doon. Kung, actually, pumupunta siya sa akin. Kaso hindi ko siya kinuha guys kasi katulad ngayon, paulan na, medyo malakas ata yung ulan kasi malaka, ma, maingay yung patak, parang malalaki yung patak guys. So, buti na lang talaga.
So, kain tayo guys. So, yun guys. Hindi ko alam kung maririnig nyo ako, pero I'll try my best para marinig nyo pa rin ako dahil ang ulan sobrang lakas guys. And ayan na nga po, uh, nakahanda na po ang ating luya, bawang, sibuyas. Dahil magpapaksiw po tayo ng galunggong guys. Ito yung tira namin kagabi and napagpasyan kong ipaksiw na lang para meron ulit tayong ulamin. Dahil ang hirap minsang mag-isip kung anong uulamin guys, di ba? Sino bang nakaka-relate dyan? <laughs> So yun guys, medyo tumila na po yung ulan and tapos ko na din pong um, nakita nyo doon sa likod ko, nakahain na din po yung ating paksiw. So paksiw po yung aking niluluto para sa aming hapunan ngayon. Hindi ko na iluluto yung may, may ampalaya kaming pinitas kanina, kaso sa susunod na lang siguro. Baka bukas ko na lang siya iluto. Ngayon ko sana siya iluluto dahil panigurado gusto ni Ate Gia yun. Kaso nga lang, medyo gahol na sa oras. Anong oras na kasi. And then, yun. Medyo binibilisan namin habang tumitila pa yung ulan. Kasi nga guys, doon kami kumakain kanila ate. Siyempre, um, kailangan muna namin patigilin, patilahin yung ulan para naman hindi kami mabasa. Kahit na may payong kasi, syempre, mababasa pa rin tayo guys. So, yan lang. And thank you for watching. Please subscribe my channel din, guys. Thank you po. Bye! So guys, tignan na natin ang ating paksiw. Kung luto na ba. So, ito na po guys yung ating paksiw. So, yan. Tikman na natin kung tama na yung lasa. Sa tingin ko ay tama na to guys. Tama na yung kanyang lasa, kaya papatayin na natin. So maraming maraming salamat po sa mga um, manonood. <laughs> Please watch and subscribe this channel guys. Thank you po.